Nang si Tim at ang kanyang nakababatang kapatid na si James ay inilipat ng kanilang ina mula Illinois patungong Luntiang Ireland, hindi nila alam na dadalhin sila rito sa isang trahedya na magbabago sa kanilang buhay magpakailanman. Mula pa pagkabata, mahilig sina Tim at James mag-eksperimento sa kagubatan sa likod ng kanilang bagong bahay. Tuwing tag-init bago magsimula ang klase, lumalabas sila ng maaga, gumagawa ng mga mapa, umaakyat sa punong matatayog, at naglalaro ng magpanggap. Walang takot ang magkapatid dahil walang mabangis na hayop sa mga burol, ang lahat ay tila payapa. Ngunit may mahiwaga sa mga madamong landas na iyon, at hindi nila lubos na naiintindihan ang babala ng una pa lang. Isang hapon, habang naglalaro sila ng Nintendo sa bahay ni Sean, isang kaibigan nila, Mont ay napatingin si Sean sa kagubatan sa malayo at sabi, "Alam niyo ba yung faking? Bad news yan." Nagtaka sina Tim at James. Paano raw magkakaroon ng hari ang mga diwata? Ngunit nang kumalat ang mga kwento tungkol sa nawawalang bata at kalikot na mga susurpresa sa mga nagsisilip sa gubat, hindi nila maiwasang matuwa sa misteryo. Mabilis na nahawa si James sa usapan. Laging tanong ni James, ano yang rhyme? Ano yang salita? Ano hitsura niya? Hindi sumagot ang mga kaibigan nila, takot raw silang banggitin ang mga salita. Hanggang sa tinanong ni Brianna si James ng diretso at isinulat sa napkin. Sa pamamagitan ng malungkot na tuod. Sa kagubatan, ang hari ng Fae ay naroon upang manatili. Tapikin ang tatlong beses, lilito siya. Ang hari ng Fae ay darating upang maglaro. Pinilit ni James basahin ito ng malakas, ngunit pinaalala sa kanya ni Brianna na huwag gawing biro. Sa totoo lang, hindi na rito natapos ang usapan, pikot-pikot ang nakapangangilabot na pahiwatig na bawat pagkakataon ni James na banggitin ang rhyme unti-unting nagdidikit ng di maipaliwanag na takot sa kanilang mga kaibigan. Noong sumunod na Sabado, nagising si Tim nang wala si James. Lumabas siya ng mabilis sa bahay, tinawagan ang pangalan ng kapatid. Nasa gitna ng paglilinis, isang maliit na clearing sa gitna ng kakahuyan, si James, nakaupo sa isang tuod, parang pinanghahawakan ang napkin sa kanyang kamao. Pinilit ni Tim na kunin siya, pero nauna nang bumigkas si James. Sa pamamagitan ng malungkot na tuod, sa kagubatan, ang hari ng Fae ay naroon upang manatili. Walang alinlangan, muli niyang tinapik ng tatlong beses ang tuod. Bumagundok ang patak ng pawis sa noo ni Tim nang marinig niyang ang hari ng Fae ay darating upang maglaro. Walang sumipot, wala ni tunog man lang, ang ibon, ang kuliglig, kahit ang hangin sa mga dahon. Tinangka ni Tim akapin si James at dalhin pauwi, ngunit sa bawat hakbang paalis nila, tila walang direksyon, parang paulit-ulit lang ang landas. Sa dakong bandang iyon, mont nilang narinig, kuko. Hindi gaya ng ibon, kundi parang tao na naglalaro ng nilangaw sa puso ng kagubatan.
Napabilis ang tibok ng dibdib ni Tim. Nagmadali silang tumakbo papunta sa clearing. Ngunit kahit anong layo ang tahakin nila, kapareho lang ng tunog, palaging nasa likuran nila. Hindi nagtagal, naabutan nilang muli ang tuod. Ngunit ngayon, may nakatayo rito, isang lalaki, bihis ng makintab na damit na tila putit iyan, may pulang buhok na kumikislap sa sinag ng araw. Malumanay niyang tiningnan sina Tim at James at binulong. "Hello, boys, tumawag kayo." Sa unang tingin, parang tao lamang siya, hanggang sa mapansin ni Tim ang mga matulis na gilid ng ngiti. May kakaiba sa halakhak niya, parang hangin na nagdadala ng pulot. Tinawag siya ng kapatid, Faking. At tumango ang lalaki. Doon nga, kaya nariyan kayo, naghahanap ng kaibigan kong si James. Di nagtagal, hinawakan ni Faking ang mga balikat ng magkapatid at sabi ni James. Ito ang laro, Tagwan. Pagkatapos ay nawala si James, parang bula. Naiwan si Tim na nakayuko, nanginginig, habang si Faking ay nakaupo sa tuod at nakangiti. Si James ay nagtatago, ikaw naman ang maghahanap. Magandang balita, walang time limit. Hahanapin mo siya hanggat gusto mo. Ibinigay naman ni Faking ang palatandaan, ang kanyang singsing, na iniiwanan niya sa pabilog na bubog ng kabute. Kapag natagpuan ni Tim iyon, tatawagan niya raw siya, siya ay narito. Pagkatapos ay babalik si James. Mula roon, tila tumigil ang oras. Ilang sandali, ilang oras, hindi na nagawa ni Tim sukatin, lumabas ang araw sa tapat ng kalangitan ngunit nanatiling tahimik ang kagubatan. Hinanap ni Tim ang singsing, isinilip niya ang bawat talim ng damo, hinaplos ang bawat baluktot na ugat, sinuyod ang bawat gilid ng kabute. Tinawag niya ang pangalan ni James ng paulit-ulit, ngunit siya'y nanatiling nag-iisa. Nang huminto siya upang huminga, dahan-dahan siyang naapakan ng lamig. Mula sa dilim ng gubat, narinig niya ang boses ng ina, malabo at malay sa hangin. Pagdating ng gabi, naluhad siya sa lupa, luhat putik ang magkahalong bumabalot sa mukha. Naiwan siyang ganoon hanggang sa kinabukasan, nang makita siya ng pulis at doktor, umuwi sa ospital, basang pahin at halos wala ng lakas. Ilang linggo siyang nagtaka, lahat ba ay naniwala na pinatay ko si James? Ang maliit na bayan ay naglakad-lakad sa kagubatan, naghanap ng patay, ngunit walang natagpuang bangkay. Tanging ako lang ang naalala nilang iniligtas ni James, na tila muling nabuhay, ngunit wala na siya. Dinala siya ng ina sa therapy, sinabing disassociation. Baka nahulog lang siya sa puno, paliwanag ng bariatrician. Kung minsan raw talaga may masamang nangyayari sa inosenteng bata, walang mahiwaga, walang faking. Pinilit ni Tim isantabi ang alaala, nagtrabaho sa iba't ibang maliliit na trabaho sa States, umupa ng murang apartment, at hindi na muling manggahas na pumasok sa gubat.
Ngunit pagkaraang 12 taon, isang larawan ang nabasa niya sa social media, isang larawan ng mushroom ring sa pagitan ng mga puno, sinalo ng sinag ng araw. Kasama sa komento, "Wow, Engkanto Ring. So cool." Bumilog ang tiyan ni Tim. Kung mayroon man, baka muli niyang makita si James. Sa pag-uwi niya sa kanilang lumang bahay sa Ireland para sa libing ng ina, naglakad siya patungo sa clearing ng may dalang takot at pag-asang muling magtagpo. Walang tunog, maliban sa tinig ng sariling puso. Dahan-dahan, paulit-ulit niyang binigkas. Sa pamamagitan ng malungkot na tuod. Sa kagubatan, ang hari ng Fae ay naroon upang manatili. Tapikin ang tatlong beses, lilito siya. Ang hari ng Fae ay darating upang maglaro. Walang sumipot, ngunit ang kagubatan ay tumahimik ng saglit bago niya narinig ang mahina, malutong na pag-uga ng lupa. Sa gitna ng bilog ng kabute, nakita niya, isang pinto ang kusang umusbong sa makapal na balat ng punong oak, at doon, nakaupo sa loob, walang nagbago ang anyo, ang batang si James, hindi tumanda. Tumakbo si Tim papalapit at sumigaw, "James! Ako si Tim!" Pero bago niya mahawakan ang kapatid, isang tinig ang pumalakpak sa likod niya. "Hindi pa rito ang iyong turn, Timmy. Ikaw naman ang magtatago ngayon." Paglingon ni Tim, nakaharap siya sa pamilyar na mukha ng Fae King, at alam niyang hindi pa magtatapos ang kwento.